Hindi kami titigil, hindi kami hihinto. Maraming salamat po. Magandang araw sa inyo.
Hindi kami titigil, hindi kami hihinto. Ito ang mariing ipinaabot ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa nagpapatuloy na operasyon laban sa mga kasong may kaugnayan sa flood control anomalies. Nagbigay siya ng maagang update na tuloy-tuloy ang aksyon ng mga otoridad at 7 mula sa 16 na individual na may warrant of arrest ang nasa kustodiya na ng pamahalaan. Isa ang naaresto ng NBI at 6 naman ang boluntaryong sumuko sa CIDG at 2 pa ang nagpahayag ng intensyong sumuko sa mga susunod na araw. Ipinunto rin ng Pangulo na ang isang nahuli ng NBI ay nakuha sa lugar na hindi niya sariling tahanan. Dahil dito, muli niyang binalaan ang publiko na may pananagutan ng sino mang magbibigay ng tulong upang makatakas ang mga taong may kinaharap na kaso.
Sa mga nagtatangkang tumulong sa pagtatago, tandaan ninyo na kahit papaano mananagot din kayo kung kayo ay nagtatago ng isang fugitive from justice.
Para naman sa mga hindi pa lumilitaw kabilang si Zaldy Co, malinaw ang panawagan ng Pangulo na makakabuting sumuko ng mga ito at personal na harapin ang mga alegasyon laban sa kanila. Binanggit din niyang walang anumang espesyal na pribilehiyo ang sino man sa mga sangkot. Mananatili silang nasa pangangalaga ng NBI hanggang hinihintay ang ilalabas na direktiba ng korte. Mariing ipinaabot ng Pangulo na nagpapatuloy ang operasyon at hindi titigil ang pamahalaan hanggang matapos ang proseso.